Lahat ng leading ladies ko, favorite ko silang lahat. Pero ang pinaka-paborito ko sa lahat ng leading ladies ko, yung mga nagdadala ng pagkain sa set.
But I couldn't let him die. No matter how much I wanted him dead.
Nga siya nandyan.
Ang kanyang husay sa pag-arte, wala pa rin kakupas-kupas.
Ayoko nang gawin kilig. Hindi ganyan, hindi ganyan si Liselma.
Same with his good looks. At para subukan kung gaano kalakas ang appeal ni Gabby, isasabak namin siya sa ating kilig test.
OMG! Gabby Concepcion!
Sa puntong ito, no, masusubukan natin yung charisma, yung power ng killer smile ng isang Gabby Concepcion. Ang hamon sa iyo, Gabby, ay pakiligin syempre ang ating mga ladies.
Ah, okay.
Pero ang challenge naman sa mga ladies, bawal kayong kiligin. Yung may control, no, sa kanyang kilig, siya ang mananalo. At of course, meron siyang flowers, teddy bear, chocolates, and probably a kiss for Mr.
Okay.
Gabby. Let's start off siguro with the lady in peach.
Okay. Hello, Sachi. How are you? Ganda-ganda mo naman.
Tingin ka, dapat nakatingin sa mata niya.
Pakita, ang ganda ng mata mo ah. Sa'yo ba yun? I mean, mata mo, pakita nga. Okay, okay.
Ay, matibay.
<laughs> Okay!
Parang ako kinikilig. <laughs> Ako kinikilig eh.
Pakita ang mata mo. Kamusta ka, May? Paki-wet lips mo. Paki-wet ang lips. Hindi ganito. Oh. Yan! Para sa ito.
Thank you.
Kiss muna.
Uy, bumigay!
Hi, Riza. Can I get...
Parang gusto ko siya.
<laughs>
Ay, naman pala. O, diba?
Oh, ang galing-galing mo naman. Halika, payakap nga, payakap. Thank you, thank you. Thank you, ah, thank you, thank you.
Okay na ako.
Kamu, kamu. Thank you, ah.
Okay, thank you guys.
Thank you, ah. Salamat, ah.
Thank you. Ito ang winner. <laughs> Winner sa kilig.
Salamat.
O, paano to?
Ang galing.
Dalawa sila? O, tag-isa. Okay. And yeah, for you both. Ngayon, isa ng ganap na kapuso si Gabby Concepcion. May mga proyekto na ngang nakalinya para sa kanya. Isa na rito ang primetime teleseryeng Because of You, kung saan makakasama niya sina Carla Abellana at Valerie Concepcion.
Si Kuya Gabby, ano, sobrang saya katrabaho. Yung sobrang niyang down to earth na parang hindi ka mafe-feel na outsider. I mean, he will really make you feel comfortable, especially here. First time namin nagkatrabaho sa isang soap opera at mag-asawa pa kami. So talagang, syempre kailangan medyo meron kaming chemistry kahit papaano, di ba?
Because of You.
Ang role niyo dito ay?
Kabaliktaran. Ang role ko dito, married ako kay Valerie. May mga anak kami. And then something happens there na makikilala ko si Carla. Oo.
Sige, let's keep it hanging.
Yeah.
Let's keep it that way <laughs> para...
<laughs> Yeah.
See you again.
Ang buhay ni Gabby Concepcion ay masasabing naging makulay at puno ng kontrobersya. Bagamat minsan na niyang iniwan ang mundo ng showbiz, pero nagbalik siya dahil nandito raw ang tunay niyang kaligayahan. Anong aral ng tunay na buhay ni Mr. Gabby Concepcion?
Be nice, pray, and be open. Yeah. And don't forget to love.